Eto naman
Okay na nga.
Wala nga ako makapa, oh.
ang huling makakausap natin ay matapang at palaban. Pero habang nagtatagal ay willing din naman pala mag-break ng walls at unti-unting binubura ang mga maling iniisip natin sa kanya. Yan ay si Cora. Kaya naman hayaan natin siya manawagan para sa boto ng taong bayan.
Hi!
Hi, Cora!
Hi, Bianca.
Kamusta si Cora na ngayon ay mas nakikita ko nang ngumingiti? Dati medyo laging tapang face eh. Ngayon, smiley girl na. Kamusta?
Much, much better. Siyempre, kung lagi akong nakangiti, then I'm feeling much happier, much more comfortable, less stress.
Cora, you are in a unique position now. Napakalaking opportunity ang nasa harap mo na mapasayo ang ikalawang lucky house ni Kuya. Pero ang tanong, compared kay Aura, compared kay Jerome na kalaban mo, bakit ikaw yung pinaka-deserving makakuha nito?
Para sa akin, ako yung pinaka-deserving makuha ng second lucky house. Kasi I feel like I've earned it. I feel like pumunta ako dito sa bahay para magbago at mag-improve ng sarili. And in my opinion, para sa akin, for my standards, nagawa ko po yun. Sobrang masaya ako sa achievement ko na yun. Para sa akin, I was a good team player. Nag-improve ako in supporting others. And hindi naman ako naging mas more competitive. Lagi ako naging more open to letting everybody compete fairly. And para sa akin, kung nakuha ko po yung pangalawang lucky house and a chance to play more and stay more sa bahay ni Kuya, it will only get better. Parang I want to stick around and make people smile, make people happy. Ayun, parang just stay positive and play.
And play. Okay. Cora, bibigyan kita ng maikling pagkakataon na kausapin ng taong bayan to tell them na ikaw ang dapat nilang iboto. Go ahead.
Hello po, mga taong bayan. Salamat po sa pagnanood niyo sa akin and sticking with me. Yung mga taong nagboto para sa akin, sobrang, sobrang salamat. Bongga po kayo. Sobra kayong, you made me so happy <laughs> na nakapag-stay po ako dito sa bahay ni Kuya. At sana if I can continue to stay at binoto niyo po ako ulit, sana I'll have the chance na gawin sobrang masaya din po kayo. So sana bigyan mo ako ng opportunity to return the favor at hindi ko po kayo i-disappoint. Yun lang. <laughs>
Bongga ka rin, Cora. And thank you. At saka good luck.
Thanks, Bianca.
Cora, ang tanong naman namin dito ay kung...
Yes.
Tapos na ba?
Hindi, go, tanungin mo.
Cora, kamusta na mga kalagayan niyo dyan sa loob ng bahay ni Kuya?
<laughs>
<laughs> Di nakaka-turn on.
Iba din naman ang datingan ni Cora. Siya lang ang nag-thank you doon sa mga bumoto na sa kanya.
Oo. True, yes.
Napansin mo pa rin yun? Ang galing, ah.
Oo naman.
Eh kasi iba-iba sila talaga nung naging apela.
Ang daming naglabasan lahat ng mga Team Cora, oh.
Oo nga, oh. Tsaka ang daming puso, oh.
Mm.
Yes, nung si Cora, puro puso.